Nagbabagang balita para sa EleksyonLasalyano.
Magandang araw, Pilipinas, magandang araw, mga Lasalyano. Itinakda ngayong araw ika-4 ng Hulyo ang huling Miting de Avance para sa taong panuruan 2023 to 2024 dito sa Brother Andrew Conference Room. Ngayong huling termino, limang kandidato ang tumakbo at nagpakita ng inisyatiba para magserbisyo sa pamayanang Lasalyano. Ang segment na #Live ay isang bagong bahagi ng programa kung saan binibigyan ng bawat kandidato ng tatlong hashtag na patungkol sa mga kasalukuyang issue ng bansa at mundo. Ang bawat hashtag ay kanilang bibigyang kahulugan at katwiran at bunga nito ang higit pang pagkilala ng mga mag-aaral sa mga kandidato.
Sa aking palagay, ang #AtinAngWestPhilippineSea pinakatumatak sa akin kasi sa aking palagay, bilang isang student council, kailangan mong maalam sa mga isyung nangyayari sa bansa. Ito ay nagdidictate sa ating kinabukasan at ito din ang nagdidictate sa posibleng mga aksyon na gawin ng ating student council, kagaya na lang ng awareness campaign. Awareness is a really big part of what makes you a student leader because awareness isn't just limited to social issues. It is limited, it is further expounded into awareness on what the student body needs, what the political aspect or what the political landscape of the country needs.
I believe the hashtag that left the most impact on me was the hashtag cancel culture, answered by Mix Marizan to be specific. I believe this left the most impact because it's a very complex concept within the Gen Z, and I believe that the way she answered it really left an impact because it's a double-edged sword. It's something that will definitely challenge you as a candidate, but she herself was able to leave the audience themselves with questions that we must go home with.
Ang botohan ay mangyaring antabayanan sa darating na Lunes, ika-8 ng Hulyo hanggang Biyernes, ika-12 ng Hulyo. Fiona Catalan para sa EleksyonLasalyano.